Good morning, matats. Bago lang jud mi naman og habo, matats, oh, duha ka bangka ni. Kana nasa likod, do kana isa. O turo ba isa. Yan nakakwarta ta gamay, matats, naka 500 ta no. Atong niliburan diya. So ako ni pet og cake, matats, kay birthday sa akong anak karon, tong bunso na ko, matats, no. Nabenta to sa balay karon, wa to ka eskwela kay nasakit. Ana jud sa basta duol yung birthday magkasakit yun na siya. So ako palitan og cake, matats, kay kabalo ka sa bata. Cake kay kalipay, di ba? Og mga dulaan. Karon kay dako-dako naman to. Cake lang yung gusto. So wa to siya kabalo, matats. So karon, mupasin na ta. Pero nakasudan ta, matats, ha. Dara, matats, oh. Pwede na to na sa bawon, paksiwon. Na, matats, ito nang sudan to na sa balay. Tara, mamalit tag cake. Fast forward na ta, matats, no, naa na ta sa tindahan, matats, og diri jud ko tigpalit og cake, matats, basta birthday sa akong mga anak no, kay naa mo gagmay dire nga para lang sa isa ka bata. Og mao na ni ako napilian, matats, no, samtang gibutangan pa nagkarton diha, mamili sa tagtinapay dire kay magmerinda sa ata kay gigutom na pug ko. Dako jud kog pasalamat kaniya, matats, nga naka-income ta no, kay nakapalit jud kog cake, matats, kay maora jud intaw na ang regalo nako sa akong anak, matats, og fast forward na ta. Tora, matats, oh. Nagduyan-duyan. Tora, nagduyan-duyan. Agnes! Ah, kagwapa sa akong anak. Ay, nak. Uy, asang going na to? Asa ka to?
Wala.
Gwapa lagi kita, nakailis na kita.
Birthday mo na ko.
Birthday ni mo ron?
Oh.
Wala ka, uy. Kabot, pila na imo edad?
11.
Ha?
11.
11 na imo edad?
Oh.
Oh, nako regalo si imo ha. Tanawa kung sana, mga tats. Ang edad 10 ang nabutang. Pila edad nimo?
11.
Ala, <laughs> nagminus na. <laughs> Oh, sige na lang, sige na lang. <laughs> Mga tats. 11 na ba edad? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Tanas kamera. Mga tats, gilantan mo gud ni. Oh. Oh. Blow the candle, blow the candle, dali. <laughs> Okay na kana. Pastilan, matas, nagtuo jud ko nga 10 pa yang edad no. Kay itong naging adlaw nangutana man gud ko. Sa bagay naging adlaw man to karon man yung birthday. Uhoy, pasaylo jud intawon si Papa nak. Abi niyo, matats, sa lima na ko kaanak no, maora jud ni ang sigig tan-aw sa akong mga video, matats, ga suporta sa ko ano, mao na makasweldo ko siya ang lamang sa bahin. Kita nga mga ginikanan, kung unsa ilang gusto atong ihatag, di ba? Namatay kwarta gamay ganiya, mura ni akong gipalit, matats nya. Mga ona bisa gawas ni, matats. Ana ra god kay pila ra may ano. Oh, gilantan bi ani. Buotan gani akong anak, matats. Masuko magani siya nga di mo tan-aw yung magisuon sa akong mga video. Oh, di ba? Normal na siya. Nya unsay masulti nimo sa atong followers?
Salamat.
Salamat sa mga nagsuporta sa to ah. Asa ta magkaon? Huh? Sa baratuhon lang. <laughs> O, matats, mao lang to, matats, ha. Daghang salamat, matats, sa nagsuporta sa to matats, sa mga nagatanaw sa atong video, ga-share sa atong video. Sa tanan akong anak ha, mo rin ay kusog mo tan-aw sa akong video. Mo na kamo diha kung yung mga anak, yung parente, yung igsoon wala nagasuporta sa inyong video ninyo. Okay na at least oh na ah, di ba? Na isa ana ra sa matats.